Good day, kakwento. Yan. So yun, nandito tayo sa ano, sa Real Quezon. So nandito tayo sa Star of the Sea Beach Resort. Yan. So ito yung beach ng Real Quezon. Yun. Good day, good day kakwento. Hey. So for today, punta kami ng Real Quezon ngayon. Maghanap kami ng pwede namin puntahan na resort doon sa beach, syempre. Ngayon, dito kami sa ano, sa boundary ng Infanta at Real. So stop over muna kami dahil kami kumain muna. Ayan, dito. Napakaganda lang. Hey. So yung kwento, keep on tuning. Tapos bye-bye doon sa pupuntahan namin ngayong araw na to. Yun. Thank you, kakwento.
Yun. Kakwento, andito nga kami sa ano, sa anong tawag dito? <laughs> Sa Star of the Sea dito sa ano, sa Real Quezon. So yung kakwento, ang entrance fee dito is 50 pesos. Yan, kung naghahanap kayo ng beach resort na dito lang located sa Real Quezon. Yan. So ito yung lugar niya. So yung kanina shoot natin yung dagat, naligo kami kanina doon. Yan. So yun, yung pinaka-entrance dito is 50 pesos lang. Tapos yung cottages nagre-range ng 500 to 2,000. Tapos may mga room naman na available, nagre-range ng 1,500 to 5,000. Yan, depende sa kung ano yung kailangan nyo. Yan. So may tindahan naman, yung yan, tindahan, tapos yung accessible doon, along highway lang yung mga kailangan nyo. Tapos pwede rin naman magpaluto, depende na lang rin sa kagustuhan nyo kung ano yung papaluto nyo. Siyempre bibilihin nyo lang yung mga needs na ipapaluto nyo sa kanila. Tapos ibigay sa kanila, sila na bahala magluto. Yan, kakwento. So yun, so nag-occupy kami ng isang room na nagkakahalaga ng 2,000. Tapos yung tent pitching, wala na kami binayaran dyan. So Boss.
Eh, dito rin. Tama ako.
Parang agad sila.
Hey. <laughs> Hey, kakwento. So, dito kami sa beach ng Real Quezon. Yan.
Yo, Sana ma-beach.
Napakahaba niyan. Hey, sa beach.
West Side! Yo, West Side!
Hey! So, ang daming resort dito nakapaligid. Yan. So, doon kami nakapag-reside sa Real Star of the Sea. Yan. So, ito yung mga resort na nadaanan namin. Dami nito kwento. Yan. So, naglalakad kami ngayon. So, ang dulo, di namin alam. So, yung kwento. Keep on tuning kwento. Salamat.
West Side.
Hey!
North Side, North Side. Siguro ng mga bangka dito.
<laughs>
Iba pagka Biyernes, mas mga sideline ako.
Yun. Good day kakwento.
Kahapon, kumuha ako kalulod.
So yun, nandito na kami nakasettle dito sa Star of the Sea.
Binayaran ko 1.5, kalulod lang, pinatang ko.
Tapos ito yung mga tropa. Kaway-kaway nga naman pre. Hey, isa pa boss.
Kaway daw, kaway, yoy.
Ayan. So yun, kakwento. So ang naging entrance namin dito is 50 pesos. 50 pesos lang. Ay, ito pala. Ayan. So napaka-affordable. Tapos yung naging ano namin, rumenta kami ng bahay, kumbaga pinaka-transient is 50 pesos. Tapos may dala kami tent, wala na kami binayaran. Yun. So naging 2,000 yung binayaran namin. So 22 hours na yon. So doon sa mga naghahanap ng beach resort dito sa Real Quezon, yan. So ito, isa sa pwede kong ma-recommend sa inyo is Star of the Sea Beach Resort. Yan, napaka-solid. Nakita nyo kanina doon sa sinot natin, yung pinakadagat nito, napaka-solid yung kwento. So yung kwento, so sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, i-click mo na yung subscribe button, i-click mo na rin yung notification bell para syempre updated ka sa lahat ng video natin, sa lahat ng travel natin kakwento. So yun kakwento, so thank you, thank you. So hanggang dito na lang ang ating kwento, ang ating vlog. So thank you, thank you kwento.